Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Mayo tres, dalawampu't dalawa at lima. Sa araw na ito, Mayo trese, ikaw ay napapalibutan ng isang enerhiyang nag-aanyaya sa mas malalim na pagninilay sa iyong likas na mainit at masiglang personalidad. Bilang isang Aries, likas mong pinapanday ang isang kapaligirang nagdadala ng mga tao sa iisang layunin, isang kakayahang hindi dapat maliitin. Habang nilalakbay mo ang araw na ito, kilalanin kung paano ang iyong kalmadong pag-ugali ay maaaring makaapekto sa iyong mga iniisip at maging sa mga kilos ng mga taong nakapaligid sa iyo. Ang iyong likas na kakayahang magdala ng positibong enerhiya ay isang biyayang dapat mong yakapin at gamitin upang palakasin ang iyong mga ugnayan. Sa bawat pakikipag-ugnayan mo sa iba, ang iyong pagiging bukas at magaan na disposisyon ay maaaring magbigay ng inspirasyon at pag-asa. Sa araw na ito, subukan mong maging mas mapanuri sa epekto ng iyong presensya sa iba, maaaring ang simpleng ngiti o pagbati mo ay magdulot ng liwanag sa araw ng isang tao. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa masiglang Sagittarius, ikaw ay hinihikayat na buksan ang iyong isipan sa mga bagong pananaw. Maaaring may mga sariwang impormasyon na darating sa iyo ngayon na magpapasiklab sa iyong masiglang diwa. Ito ay isang perpektong pagkakataon upang sumipsip ng kaalaman at maghanap ng mga makabago at malikhaing solusyon sa halip na agad-agad na ipilit ang iyong opinyon o makipagtunggali. Ang pagyakap sa mga bagong ideya at pananaw ay hindi lamang nagpapalawak ng iyong kaalaman, kundi nagpapalalim din ng iyong pag-unawa sa mundo. Sa araw na ito, subukan mong makinig ng mas mabuti sa mga pananaw ng iba, kahit na ito ay salungat sa iyong sariling paniniwala. Sa pamamagitan nito, mas mapapalawak mo ang iyong perspektibo at mas magiging bukas ka sa mga posibilidad na maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Habang sumisikat ang araw, ito ay paalala na maging mahinahon sa ating mga pakikipag-ugnayan sa iba. Maaaring may mga hindi pagkakaunawaan na sumisibol sa ilalim ng ibabaw, at ang pagpapamalas ng pasensya ay magiging kapaki-pakinabang sa atin. Gamitin ang pagkakataong ito upang magnilay sa kahalagahan ng pagkakaisa habang pinipilit mong palawakin ang iyong mga pananaw. Ang pagkakaroon ng pasensya at pangunawa sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng tensyon ay susi upang mapanatili ang kapayapaan at pagkakaisa.
Sa araw na ito, subukan mong maging mas mahinahon sa pagtugon sa mga hamon at alalahanin na ang bawat isa ay may kani-kanyang pinagdaraanan. Sa pamamagitan ng pag-unawa at pakikiramay, mas mapapalalim mo ang iyong ugnayan sa iba at mas mapapalakas ang iyong koneksyon sa komunidad. Yakapin ang araw na ito bilang isang pagkakataon upang hamunin ang iyong mga limitasyon nang hindi pinapasan ang bigat ng mga alitan. Makilahok sa mga talakayang nagbibigay inspirasyon at nagpapalakas, na nagpapahintulot sa iyong likas na karisma na lumiwanag ng hindi nasasangkot sa mga pagtatalo. Sa pamamagitan ng paggamit ng kapangyarihan ng matalinong pananalita at pag-isip, maaari mong gawing isang masiglang tela ng pagtuklas at koneksyon ang araw na ito. Ang pagtuon sa mga positibong pakikipag-ugnayan at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang pagtatalo ay magbibigay daan sa iyo upang mas mapalawak ang iyong network at mas mapalalim ang iyong mga relasyon. Sa araw na ito, subukan mong maging mas aktibo sa pakikilahok sa mga talakayan na nagbibigay inspirasyon at nagpapalawak ng kaalaman. Ang iyong likas na karisma at kakayahang magbigay ng inspirasyon ay magiging mahalagang kasangkapan upang mapalago ang iyong mga koneksyon at mas mapalapit sa iyong mga layunin. Sa aspeto ng pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga bagong pananaw at posibilidad. Para sa mga single, maaaring may makilala kang taong magpapasigla sa iyong damdamin at magbibigay ng bagong kulay sa iyong buhay. Para naman sa mga may kasalukuyang relasyon, ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang palalimin ang inyong ugnayan sa pamamagitan ng bukas at tapat na komunikasyon. Ang pagbabahagi ng iyong mga saloobin at damdamin ay magpapalakas sa inyong koneksyon at magbibigay ng mas matibay na pundasyon sa inyong pagsasama. Sa larangan ng karera, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga bagong ideya at inspirasyon na makakatulong sa iyong propesyonal na pag-unlad. Ang pagiging bukas sa mga bagong pananaw at ang kakayahang makinig sa mga suhestyon ng iba ay magbibigay sa iyo ng mga bagong oportunidad at posibilidad. Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan at pagbabahagi ng kaalaman, mas mapapalawak mo ang iyong kasanayan at mas mapapalapit ka sa iyong mga layunin sa karera. Sa usaping pinansyal, ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang suriin ang iyong mga gastusin at pag-isipan ang mga paraan upang mapabuti ang iyong kalagayang pinansyal. Ang pagiging maingat sa paggastos at ang pagtuon sa mga mahahalagang bagay ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang katatagan ng iyong pananalapi. Sa pamamagitan ng tamang pagpaplano at disiplina, mas mapapalago mo ang iyong mga yaman at mas mapapalapit ka sa iyong mga pinansyal na layunin. Sa kalusugan, ang araw na ito ay paalala na bigyang pansin ang iyong pisikal at mental na kalagayan. Ang pagkakaroon ng balanseng dieta, regular na ehersisyo, at sapat na pahinga ay mahalaga upang mapanatili ang iyong kalusugan. Ang paglalaan ng oras para sa sarili at ang pag-aalaga sa iyong emosyonal na kalagayan ay makakatulong sa iyo upang maging mas masigla at mas handa sa pagharap sa mga hamon ng araw-araw.
Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay asul na bughaw, na sumisimbolo ng kapayapaan, katatagan, at inspirasyon. Ang pagsusuot ng kulay na ito o ang pagkakaroon ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at magpapaalala sa iyo ng kahalagahan ng balanse at pagkakaisa. Ang mga maswerteng numero para sa araw na ito ay tatlo, pito, at labing isa. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng paglago, karunungan, at espiritual na koneksyon. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pakikilahok sa mga aktibidad na nagpapalawak ng iyong kaalaman at pananaw. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga libro, pakikinig sa mga talakayan, o pakikilahok sa mga workshop at seminar. Ang paglalaan ng oras para sa personal na pag-unlad at ang pagiging bukas sa mga bagong ideya ay magdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Bilang pangwakas na payo, alalahanin na ang araw na ito ay isang pagkakataon upang mas kilalanin ang iyong sarili at ang iyong mga layunin. Ang pagiging bukas sa mga bagong pananaw at ang pagkakaroon ng pasensya sa pakikitungo sa iba ay magdadala ng mas malalim na koneksyon at mas makabuluhang karanasan. Sa pamamagitan ng pagyakap sa mga posibilidad at pagtuon sa mga positibong aspeto ng buhay, mas mapapalapit ka sa iyong mga pangarap at layunin. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magnilay at pasalamatan ang mga biyayang natanggap mo. Ang bawat karanasan, mabuti man o masama, ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas makabuluhang buhay. Yakapin ang mga aral ng araw na ito at gamitin ang mga ito bilang gabay sa iyong patuloy na pag-unlad at paglago. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.